Dong, tatanong ako dong, baka alam niyo to dong. Kilala niyo yan?
Oh, dito.
Saan?
Wait, turo nyo nga.
Andyan ba? Andyan ngayon?
Bakit ba, kuya?
Ha? May kailangan ako sa kanya. Dito? Andyan ngayon? Tanong niyo daw.
Yung lolo mo daw. Yung lolo mo.
Kilala niyo pala yan, ha? Andyan si Kuya, te. Ah, meron kasi akong ano sa kanya.
Ah.
Kanina ko pa nag-ikot-ikot.
Andyan o. Ito ko. Pasok kayo, andyan siya oh. Silipin niyo. Si Lolo Lola. Lo! May kilala mo siya? Eh.
Hindi niya ako kilala niya kasi kahapon lang kami nakita niyan.
Ah, ayan o.
Oy, tatay, kumusta?
Ito pala.
Pwede.
Ito, ano lugar namin.
Ha?
Ito ang lugar namin yan.
Kano ano mo siya, ate?
Kakambal ng mother ko.
May, Bigby, may kambal siya?
Oo, oh, ayan namatay na, kaya kinuha ko na siya.
Ah.
Ayan. Ah, doon niya lang ko siya nakilala sa labas.
Kahapon, pauwi ako.
Ah.
Ate, kahapon, pauwi ako. Nadaanan ko yan doon kahapon.
Ah.
O, eh, nakita ko siya.
Eh, hindi ko na nga pinaalis eh. Gusto niya, gusto niya umalis. Sabi ko, huwag ka na umalis. Eh, inip daw siya doon eh. Eh, sa ano, taga sa ano po kayo?
Ha?
Dito lang po kayo?
Taga Gentry ako.
Ah, sabi, ang ano ko, baka kako, mayroong matanda doon na ano, <laughs> hinahanap siya, baka akala siya. Sabi ko, sino nandito na may matanda eh?
Hindi.
Kahapon, kita kami, binigyan ng pagkain kahapon.
Oh, tapos, ngayon, kuya, talagang hinahanap kita kasi meron akong iabot sa'yo.
<laughs> Di ako nag-alis kay sinita ko kahapon pag alis mo, sinita ako ng pulis.
Oo. Bakit ka sinita?
Oh, pinaalis daw siya ng sabi ko, huwag ka nang...
Pinaalis ako. Kaya pag alis mo, nagsakay na rin ako.
Eh, hindi kita mapapasok sa amin ngayon, masikip ko na kita.
Ha?
Sabi ko, hindi ko kayo mapapasok sa amin. Medyo masikip.
Eh, okay lang. Ano lang naman yan dala ko ngayon da, konti lang yan, pero alam ko na makakatulong sa inyo yan.
Oh, salamat.
Galing po kay ano yan, kay Mama Sil.
Ah.
Oo. Eh, ba?
Kinabahan ako, kala ko eh. May wanted na si Lolo.
Ah, sinita kasi akong pulis kahapon.
Ah. Sige ka Mabuti, mga bata siguro nagto.
Nakaupo ako doon. <laughs>
Kasi ang totoo kasi ako, nag-ikot-ikot ako dito sa Cavite.
Ah, dito. Ah.
Namimigay ako ng ganyan.
Ah.
Pero yan, hindi naman sa akin yan. Galing yan kay, yun nga, yung kay Mama Sil, Angel of Hope.
Mhm.
Gusto niya kasing tumulong sa mga katulad natin ba na mga mahihirap.
Oh.
So, ang ayuda niya, dinadaan sa akin. So, yun, pinamimigay ko lang din.
Ah, kayo
Dito, kay, sa 13, madalas dito sa Tanza kasi medyo kabisado ko yung lugar dito.
Ah.
Marami rin po dito mga PWD.
Mga bata.
Tapos kahapon, nadaanan ko si Kuya. Kaya hinahanap ko siya, nagtanong-tanong ako.
Mhm.
Oo. Nga ate, nangupahan lang kayo dyan?
Buti po may
Oo.
Oo.
Tay, ilang taon na yung dala-dala mong sungkod?
Ay, matagal na po yan.
Patingin nga ng sungkod mo.
Ay, ano lang yun?
bakal.
Bakal lang yun.
Bakal na ila ginawa.
Ginawa lang yun, pinagawa ko lang yan, Noy.
Pinagawa mo.
Oo.
Ilang taon mo na ginawa yun? Yung gamit-gamit yun.
Kuya na ako mula sa pagkatao ko, nagtutungkod na ako.
Yun na talaga ginagamit mo.
Bakal lang ito, tapos binalutan na lang yan ng ano.
Ay, sa una, kahoy.
Kasi oh, bakal nga lang yan, binalot niya ng todo.
Ngayon, ang bakal kaya ang kahoy kasi nauubos dito. Nauok, kaya,
Sana tay, mayroong maawa sa inyo na ano, mayroong tayong kababayan ba na mag-donate ng sungkod na yung
oo.
Stainless.
kahit yung, di ba may sungkod na ano, apat yung ano,
Ay, yung
Paa.
apat yung paa.
aluminium,
Oo, meron nga.
Nakikita mo ba yun, tay?
ah, ganito lang, tama na.
Oo, meron.
Yung may apat na ano, apat yung,
Yung may ano, Call, yung may pa, ano dito, Call, yung may apat na paa, tapos
Kahit o kaya nga ni, apat nga din. Oo.
oh,
nakapatong siya.
Oo.
oh, nakita ko yun.
Oh, kasi ano yun eh, buhay, ano yun eh.
Mas maganda to, apat.
Di, ano tay, alam nyo kasi ate, naka-record yung pag-uusap natin ngayon. Ang nakita ko kasi sa kanya, ang Pinakadabis na dapat mong matanggap is yung sungkod talaga kasi araw-araw mo ginagamit yun eh.
Oo, kung lalakad mo ako, dala-dala ko sungkod.
Oo, yan na.
Kaya kung wala man baston,
Oh, kasi hindi naman siya makadiretso, kuya eh. Eh ano yan eh. Buti nakalakad yan eh.
Inborn niya na. Oh, sakit akong polio.
Gumagapang yan nung bata-bata
Ito lang, hindi
Inborn niya na lang.
pa yan eh.
ito lang tumatama, ito wala.
Eh, may naawa yata daw sa kanya nung, kasi kailan lang namin nakasama eh.
Hmm?
Kasi Mindanao to lumaki eh.
Saan ba sa Mindanao?
Kailan lang namin siya nakasama eh. Nung nanay ko na ano, nagkita sila kasi layas daw to nung araw. Maliit. Nung makita niya nanay, si Nanay Ingay, ayun. Kinuha siya.
Kinuha niya.
Eh, nung mamatay, namatay na yung nanay ko 2015. Eh ako ang panganay eh, sa anak niya kakambal. Kinuha ko siya kasi naawa ko dahil kung sino-sino lang tao, niloloko lang siya. Ganon.
Kasi kahapon, pinanood ko yung video, pinag-aralan ko yung video. Wala ba kayong, wala bang ano sa inyo doon na may nagbabantay na pag yung mga abot-abot doon kinukuha? Wala naman.
Wala naman.
Kaya lang, pinaalis na nga siya.
Ah, wala naman. Kasi yung iba kasi ginagawa nilang ano, na nagmamalimos diyan tapos oh, kinukuha nila yung iba.
Ah, sindikato. Oo, meron na sabi, ewan ko.
Kaya yung video niya kahapon, naka-video to eh, ako ano, tapos
Ako, hindi man sindikato ako. Hindi.
kasi mahirap din kasi mamaya mayroong mag-abot sa iyo tayo.
Oo.
Halimbawa na lang may mag-abot sa iyo na isang sakong bigas tapos doon ko ibibigay doon mamaya kukunin lang ng ano. Ano pangalan niyo ate?
Imelda po.
Ang nga pala, saan kayo sa Mindanao? Taga Mindanao din ako eh.
Hindi, ito ang napalaya sa Mindanao. Ito, ako sa...
Lumaki ako sa layas.
Oh, layas.
<laughs>
Sa kalalayas mo, nakarating ka sa Mindanao.
O, saan ko ulit?
Oo.
Magaling magbisaya yan eh.
Layo, ibig.
Lamang pa ang Bicol eh. Kasi kami, sila, kami, Bicol talaga.
Oh.
Bicol kami.
Naga.
Bicol.
Yung mama ko. Yung nanay ko kasi kakambal niya.
So, ito dapat mabigyan kayo ng
Oo.
sungkod. Pero mas maganda sa inyo, yung apat yung paa kasi doon na kayo sanay eh, di ba?
Oo, saka yun eh, ano, parang timbang yun ko eh.
Oh. Kasi pag yung kasi pag ginanon mo yun, ano yun, medyo kasi apat yung paa nun eh.
Kapit pa yun eh.
Pag inano mo, hindi tatabi nga eh, pantay eh.
Mm.
Hindi ka ganon-ganon.
Tsaka ito ate, tanggapin nyo ate, galing kay Mama Sil.
Sino po yung mama na yun?
Ayaw magpakilala.
Nasa ibang bansa yon, ayaw magsabi ng kanyang, ano, ang sinasabi niya lang, Mama Sil, Angel of Hope, yun lang ang, ayaw niya sabihin yung pangalan niya.
Salamat talaga.
Salamat po, parating nyo na lang.
Oh.
Nakarating sa kanya. Ay, gusto.
Kita ako ng pulis, pinaalis ako. Uwi naman ako.
Pagpasensya ka na tayo, yung inabot ko, eh, yun lang ang kinaya ko eh.
Oo, pasalamat lang Nonoy.
Eh, malaking salamat to talaga eh.
Maray nga ta mayroon. Mayroon ako eh. Hanggang ganun ganito kasi hindi ko man madala mabigat.
Tama talaga yung naisip ko kahapon na pag yan ibinigay ko kay tatay, hindi talaga niya kayang bitbitin yan.
Hindi niya madadala.
Tama din yung sinabi ng babae, baka kukunin lang yan ng mga Mga ano diyan, yung mga kunwari tutulungan tapos
Oh, may mga badyaw pa naman daw doon.
Kukunin,
Oo, talagang
kukunin lang
tatakbo.
ganyan talaga.
kasi
Tatakbo.
Kasi nung nasa Casimiro siya, eh, iiwan niya doon sa may Cecil eh.
Hmm.
Iiwan niya. Hindi naman inuubos, pero kalahati.
medyo may kabigatan din kasi yan.
Madalas siya naloloko si tatay eh.
Eh, kasi nga, tingnan mo naman kalagayan. Kaya nga,
Pero si kuya, wala siyang ibang sakit kundi wala kang sakit ay na iba kundi yan lang paano talaga.
High blood.
high blood siya, pero may maintenance siyang
High blood lang.
Ah, high blood.
gamot.
May gamot din ako galing sa ospital.
Center.
Baka mamaya pag mayroong mag-sponsor sa'yo ng ganito tapos sa sobrang tuwa mo, bawal pa naman yung ano, ang high blood,
Bawal masaya.
Bawal sobra.
bawal masaya,
<laughs> Bawal din
Oo.
bawal
sobrang
Kaya nga hindi nga
din malungkot.
lungkot.
Baka mamaya tayo may mag-abot sa'yo kaya kalmado ka lang ha.
oh, kalmado lang naman yan.
Kasi pag kung mayroon man tayo, sisiguraduhin ko na yung pinakamaganda ang iaabot ko sa'yo, yung palitan ng pinakamaganda tungtungkod mo.
Oo.
Mm.
Sa una kasi ang tungkod ko, kahoy.
Oo.
Pag matagal na, nauubos na kay na kuya man dito na pupuspos.
Pupudpod.
Kaya itong maski bakal, linagyan ko po ng goma.
Ay, magaling yan si Uncle magbisaya eh. Hindi ko mga naintindihan ang iba niyan.
Oh, tanganing hindi ma kuwan sa paglakad.
Ako, Bisaya din ako.
Hindi.
Binatag.
Bisaya ako, taga Mindanao ako, taga Cotabato.
Ah, Cotabato.
Ah.
Oo, taga Central Mindanao.
Dami rin Bisaya nagkalat dito.
Oo, yung
<laughs> Asawa ko Bisaya din eh.
Bohol naman sila, Bohol.
Cool.
Boholan.
Mm.
Sa kuya na
Asawa rin po niya
Ah, sige tay.
Mindanao eh, sa Maitum eh.
Bisaya eh.
Anong may mensahe ka sa nagpaabot sa'yo ng ano, yung grocery na yan?
Ay, magsalita ka daw ko, ano.
Naa ba kay kasulti sa nagpaabot sa imo og tabang nga anang grocery kay
<laughs>
Magpapasalamat daw nga ako sa imo kay ikaw nga rin nagpunta sa akin, may dala ka ganito.
Ah,
Tan iba nga ni, bigay sa akin tinapay lang eh.
tinapay lang.
Biskwit, yan.
Sige tay,
Yung pagkausap natin, may dumating na pulis. Sabi sa akin sa pulis, "Tatay, umuwi ka na."
tama din naman yun, nag-alala lang yung pulis. Kayo tay, may sasabihin kay Mama Sil?
Sabi ko, "Oo, uuwi na ako." Pag alis mo, umuwi naman ako.
Ah, maraming maraming salamat kahit hindi naman siya mapasalamatan personal. Maraming maraming salamat at meron pang mga taong na hindi mo kilala ay tumutulong sa mga wala.
Pasalamat man nga na ko sa'yo, nagpunta ka sa
Mabubuting puso pa rin.
Unang-una sa tiyo ko na
akin dito. Kay kundi,
sana humaba pa buhay.
Mahaba buhay niya kasi wala namang ibang iniindang sakit yan kundi yung paa lang eh.
oh, paalam.
Ay sabi ko nga sa kanya eh, call, kasi kinuha ko yan.
Galing na akong orthopedic ko, kaya nakalakad ako, operasyon to.
Sa dito ka na sa poder namin, mamamatay kung saan kami. Kasi ang akin naman, kasi kumbaga parang buhay pa rin ang nanay ko. Kasi nakikita ko siyang buhay.
Ang nanay ko,
Ang nanay ko, kakambal mo.
siya. Ang nanay ko,
Oo, na may kambal siya.
Kay,
Ako tay, nakikita ko no, walang pinakatabis na pwedeng kung mayroon mang gustong mag-abot ng tulong sa iyo.
Inaalalayan pa siya ng
Tungkod lang talaga. Tungkod. Kasi araw-araw mo talaga, may tungkod ka kasi medyo
Oo. Komportable paglakad.
kasi mabigat kasi yan eh.
komportable maglakad kasi ito napakahirap to eh.
Mabigat eh.
Ayan, lagi na nga yan. Ah, doble-doble na yan eh. Ang balot niyan, yung interior ng motor.
<laughs> Gulong na.
Tapos ito, dinoblihan na lang niya para maganda.
Sige, hindi na magtatagal ha.
Oo, salamat, maraming salamat na lang.
Ang gusto ko lang talaga ano, ipaparating
Ay.
Oo, makikita mo yan.
tong ayuda ni Mama Sil Angel Lupop sa inyo. Oh, ngayon nakita ko yung sitwasyon nyo, sana magkaroon kayo tayo ng bagong tungkod na ano. Yung mga kababayan natin na sobra-sobra sa
Mabuti pa natunto nyo, nahanap nyo yung ano namin.
ay ginagamit ko si Magta. Si Magtanong.
Siyempre kasi hindi naman nila kilala yan doon eh. Kay bira lang naman yan dyan eh.
Pagpasensyahan nyo na, ano lang yan.
Malaking tulong na rin po yan.
Oo, wala.
Hindi po basta-basta ano na din yan.
Oo, hindi mo mapupulot yan dyan sa kalsada. Sa hirap ng buhay ngayon.
Sabi ko nga sa kanya, hindi ko kaya alsahin. May baston ako eh.
Uy,
Halos lahat.
Ano pangalan nyo, te?
anak, anak, pupunta.
Minda po.
Minda kayo, madam. Ano pangalan nyo?
Annabel po.
Annabel.
Po.
Sige. Dito tayo, lakad kayo dito tayo. Ipapakita natin para sa kanila para maingganyo sila magano. Ayan mga kababayan, yan si ano no, si Kuya Domingo. So sana mabigyan natin si Kuya ng magandang tungkod para komportable siya sa kanyang paglalakad. Si Kuya Domingo. Ay, nahatid mo pa ako dito sa labas tayo, ah. Ito yung gamit ko kahapon. Sige tay.
Sige.
Ingat kayo sa tuwing nalabas kayo, ha.
Mga dami din. Kalimutan ko pala ang address ko. Sabihin ko na lang sa iyo na pagsakay.
Basta kahit okay na yan, kahit barangay lang, willing ako ikutin yung buong barangay.
Sige.
Sige tay ha. Salamat sa pagtanggap sa ayuda ni Mama Sel Angel of Hope. Sige, ingat kayo. Mader. Sige.